Bob, ito sa ayan lang ko paguyod, Bob, ah. Sige, bantay, Bob, agko maalsa ron, Bob. Grabe, mga kasuper, ang dami. Unat. Dito, pagbira ang humon do. Magisi nang kuwan do. Anang panit it nang isda. Una ang bayan. Daan sunod tayo ng humon. Sige, sunda humon. Wa't gaguyod motor kon? Sino gaguyod? May sanggit ron dyan, tol. Bati, day, manalo motor, oh. Guyod alo motor ren, bubuyta sana ron. Bati alo motor ren, agud indi magisi to lambat. Di, buyta lang tra motor. Bati ang motor to, agud masaka ang lambat. Bati ren, agud masaka ni Bobby ang lambat. Grabe. Swerte. Op, op, op. Aha.